Mga ka-Express, sa mga nagdaang taon, tila Australia na ang naging bagong hari ng Asian basketball. Kahit na geographically ay mas malapit sila sa Oceania. At dahil sa pagsali nila sa FIBA Asia Circuit, biglang tumaas ang level ng competition sa buong continent. Sa kanilang laki, bilis at husay sa fundamentals, naging paborito ang Australia na magkampiyon sa bawat torneo na sinasalihan nila. Pero ngayong taon, may malaking sagabal sila sa kanilang landas patungong titulo, ang Gilas Pilipinas. Yes, mga ka-Express, ang Gilas Pilipinas na unti-unting bumubuo ng pinakasolidong team sa kasaysayan ng Pilipinas ay posibleng maging balakid ng Australia para muling masungkit ang korona. Ang tanong ngayon, ano ang mga dahilan kung bakit posibleng hindi magtagumpay ang Australia ngayong FIBA Asia Cup 2025? At paano naging banta ang Gilas sa kanilang kampanya? Tara, himayin natin yan isa-isa. Kai Sotto Factor? Mga ka-Express, alam nating lahat kung gaano ka-valuable ang presensya ni Kai sa ilalim. Sa taas niyang 7'3" at ang kanyang international exposure sa NBA Summer League, NBL at Japan B-League, wala pang Asian team na may katapat sa kanya. Hindi siya basta big man lang, may shooting, passing at defensive timing. Sa laban kontra Australia, magiging malaking hamon kay Kai ang frontcourt nila. Pero kung may isang player na kayang mag-match sa Australian size, siya na yon. Next we have Tim Cone System. Sa ilalim ng legendary coach na si Coach Tim Cone, unti-unti nang naisasalin sa Gilas ang winning culture ng triangle offense at solid team defense. Matagal na rin hindi nagkakaroon ng continuity ang Gilas, pero ngayon, dahil kay Coach Tim, mas nagkakaroon ng structure at chemistry ang team. At tandaan natin, ilang beses na niyang nilusutan ang mga malalaking team sa PBA gamit ang diskarte, hindi lang talento. We have depth and versatility ng Gilas. Kung noon, puro guard heavy ang Gilas, ngayon balanse na ang lineup. May shooters tulad nina Dwight Ramos at Sergio Perez, may mga versatile bigs tulad nina Carl Tamayo, AJ Edu at Kevin Quiambao, at may veteran na kayang kontrolin ang laro sa crunch time.
Ang Australia ay kilala sa mabilisang laro at pressure defense, pero ang current Gilas lineup ay kayang sabayan ang ganitong tempo. Next, experience sa high-level games. Hindi na bago sa mga core players ng Gilas ang pressure at intensity ng high-stake games. Marami sa kanila ay galing sa Asian Games, World Cup o Professional League sa Japan at Korea. Yung dating dahilan na kakulangan sa experience, hindi na applicable ngayon. Mas matatag, mas matalino at mas determinado na ang mga Pinoy ballers ngayon. And we have naturalized reinforcement. Kung hindi man makalaro si Justin Brownlee, may option pa rin ang Gilas na kumuha ng solid replacement tulad nina Bennie Boatwright o Chris McCullough o isang panibagong NBA caliber player. Pero kung makakalaro si Justin Brownlee, abay, tiyak na firepower agad yan. At kung may Brownlee plus Kai combo tayo, good luck na lang sa kalaban. And fan support at home crowd energy. Sanay na ang Gilas na kahit saang sulok ng mundo sila maglaro, laging may Pinoy na sumusuporta. At kung sakaling mag-qualify tayo sa knockout stage at mag-meet ang Gilas at Australia, siguradong magiging home game ito para sa Pilipinas kahit nasa Saudi Arabia pa ang venue. Yung ingay at energy ng Pinoy fans, yan ay di matutumbasan. And redemption arc ng Gilas. Mula sa mga pagkatalo sa qualifiers hanggang sa heartbreak sa World Cup, marami na ring pinagdaanang pagsubok ang Gilas. Pero sa bawat pagkadapa, may natutunan. At ngayong Asia Cup, buo ang loob ng buong bansa na bumawi. And the weaknesses ng Australia? Yes, malakas ang Australia, pero may butas din. Una, hindi lahat ng NBA level players nila ay available para sa Asia Cup. Kadalasan ang lineup nila ay binubuo ng NBA players at younger prospects. Pangalawa, minsan overconfident din sila. Gaya nung natalo sila sa Korea noong 2022, kaya hindi sila invincible. And the strategic matchups? Tingnan natin ang matchups: Kai Sotto versus their center, tabla. Kevin Quiambao versus their stretch forward, advantage Gilas in skill. Dwight Ramos versus Australian guards, pwede tayong lumamang sa perimeter. At hindi imposibleng makuha ng Gilas ang panalo kung magiging tama ang rotation at execution.
At ang momentum ng Gilas, mga ka-Express, ay napakahalagang factor sa basketball. At kung papasok ang Gilas sa knockout stage na may malinis na record mula sa Group D, abay, baka tuloy-tuloy na ito hanggang finals. Lalo na kung bawat panalo ay nagdadagdag ng kumpiyansa. Mga ka-Express, pagdating ng Gilas Pilipinas, walang duda na si Kai ang isa sa pinakamalaking X-Factor. Hindi lang dahil sa lateral niyang height na 7'3", kundi dahil sa mga natutunan at karanasan niya mula sa international leagues. Sa ngayon, kahit anong Asian team ang ikumpara mo, wala pa rin kapantay si Kai pagdating sa height plus skill combination. Ang Iran, wala na si Hamed Haddadi. Ang China, wala ng combination big gaya ni Yao Ming. Ang Australia lang talaga ang may legit na big man na pwedeng tumapat kay Kai. Pero ang tanong, kaya ba niyang sabayan ang galaw at range ni Kai? Kasi kahit na malalaki sila, hindi ibig sabihin ay mabilis silang makasabay sa mobility at skill set ni Kai. At dito papasok ang malaking advantage ng Gilas. Kung tutuusin, matchup nightmare talaga si Kai para sa Australia. Sanay sila sa mga physical at athletic bigs, pero si Kai ay finesse type na big na marunong sa fundamentals. May outside shoot siya, kaya't nabubunot sa shaded area ang depensa ng kalaban. At kapag nag-dish siya kay AJ Edu o kay Kevin Quiambao, habang nabubunot ang mga big men ng Australia, tiyak na mabubutas ang interior defense nila. At kung hindi naman lalabas yung big ng kalaban, Kai can shoot over them like it's nothing. This versatility makes him the ultimate weapon. At kapag pinagsama mo ang Kai Sotto Factor at ang Tim Cone System, makikita mo ang evolution ng Gilas. Kaya kung ikaw ay naniniwala na kaya ng Gilas na gulatin ang Australia at lahat ng makakaharap nila sa FIBA Asia Cup, itype mo sa comment section ang "Laban Gilas." At huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa mas marami pang kwentong nakakagulat. Ito ang Express Info, kung saan bawat kwento, ginulat ang mundo.